Magandang tanghali sa akin mga kasuper kasari kanegosyo. Time check natin is twelve noon. O diba? Sakto talagang twelve noon, lunch time na. November eighth, twenty twenty-four, Friday, end of the week. So diba? Araw-araw talagang namimili kapag tindera ka, dapat nakahanda ka sa pamimili mo sa araw-araw. Ito ay pinabili natin sa anak ko dyan lang sa suki natin ng mga Red Horse. Ayan, one hundred ninety, compare mo sa grocery store, one hundred ninety-three. Mas mura siya sa kanila ng three pesos. Ang ating Mountain Dew plastic bottle. Kasi nga pinakuha ko sa anak ko ito yung natitirang sampung piraso ng Juicy Lemon na malaki dahil more than one week na yun na hindi pa nakukuha. Kasi kapag pupunta yung mga anak ko para pakuha, minsan wala daw tao. Minsan naman naubusan na raw sila ng stock. So pupunta na naman tayo kay Ultra Mega kani-kanina lang, mga ten P M nakarating tayo dito sa bahay. Tumakas lang ako, iniwan ko ang aking tindahan kaya napakalaking sayang talaga kapag iniwan mo ang iyong tindahan na walang bantay dahil yung mga bumibili, sayang. So ang pakay ko lang naman kay Ultra Mega para bumili nga nitong Alibaba. Plus bumili na rin ako ng mga chichirya ng mga wala na dito sa aking tindahan kagaya ng pillows. Plus bumili tayo ng Waffle Choco, dalawang piraso lang na malaki. Kasi hindi ko nga nadala yung aking Suki card, sayang naman yung points. Kaya bukas babalik pa siguro ako. Plus dahil nga mura sa kanilang clover, kaya bumili na rin ako ng clover cheese flavor, five pieces. Tapos meron din tayo dyan V-Fresh dahil wala na rin akong V-Fresh. Para hindi na lang pumunta doon sa suki ko ng grocery kasi kung pupunta pa ako doon mas matatagalan ako, yung aking tindahan walang tao. Plus bumili tayo sa sa grocery store sa palengke ng dalawang kaha ng Chester Red, dalawang kaha ng Chester Black, tsaka isang kaha ng uh, Marlboro Lights. Ito yung mga Juicy Lemon na pinakuha natin kanina sa anak ko. Sampung piraso na lang yan kasi nung bumili ako ay dinala ko na yung dalawang piraso. Bawal nga kasi ako magbuhat ng mabigat dahil nga sa problema sa aking upper back pain na ilang taon ko na talagang iniinda. Hindi pa natin na i-display yung mga pinabili ko kahapon sa anak kong panganay. So heto na naman, nakapamili na naman tayo kay Ultra Mega. So ang dami nating stock pang mga chichirya dito. Plus, ang kalat ng ating tindahan kasi kahapon hindi tayo nakapaglinis na maayos sa ating tindahan. So, for today's video, magdi-display tayo ng ating mga pinamili.